Kaya pala guys, natanggal pala yung, hindi ko alam guys, natanggal na pala yung ano ko dito sa ano ko, sa likuran ko guys. Ito guys. Oh. <laughs> Buti hindi ako nahubadan. Natanggal na pala guys, hindi ko alam guys. Hello, hello guys. I have something, ano, may sasabihin ako guys sa inyo guys. At saka, pwede kayo guys magbigay ng opinion sa akin. Kasi po, sa totoo lang guys, ngayon guys, akala ko sobrang saya ko na na iniwanan ko yung ex ko. Yung sa totoo lang guys, naka second partner ako guys. So, hindi ko in-expect guys, kasi matagal naman kami wala guys. At saka, nung start na nakipag-break ako sa kanya guys, nakipag-break up ako sa kanya, never na din siya nag-message sa akin. Dati kasi guys, pag nag-away kami, palagi ko siya ginablock sa akon nga messenger. So, ginablock ko siya. Then he, ano na naman guys, pag na-block ko siya sa messenger niya, gagawa naman siya ng paraan para maka-message siya sa akin. So pag nag-message na naman siya, na gumawa naman siya ng another account, i-block ko na naman siya ulit guys. Kasi toxic, sobrang toxic na siya talaga siya sa akin. Kasi kung ilang beses ko siya na pinapatawad, ilang beses siya nagmamakaawa na ayusin daw namin ang aming relasyon, na patawarin ko daw siya, magbago na daw siya. So, ginawa ko lahat guys. Naging mabuti ako sa kanya, tinuring ko siya na tunay na asawa. Kahit pangalawang partner ko lang siya guys, sa totoo lang, pangalawang partner ko siya. Pero binigay ko lahat yung bilang responsibilidad bilang isang asawa guys. So, nagkamali ako guys, parang matagal ako bago ko na-realize na hindi pala dapat na kahit ilang beses na kasi na pag nag-away kami, kung siya yung nagsiselo sa akin, kailangan iyakan ko lang siya. Pero wala naman dapat na walang dahilan kung bakit siya magselo sa akin kasi sa totoo lang guys, Pag-schedule ko ng day off sa trabaho, mag-day off din siya kahit hindi niya day off o mag-absent din siya. Hingi siya ng paraan para maka-day off siya sabay sa akin. Tapos pag siya yung day off guys, tapos ako yung nasa duty ako, hinahayaan ko lang siya guys. Tapos para basta lahat-lahat siya may freedom, pero ako wala. Tapos kung siya nagsiselos, dapat iyakan ko lang siya. Hindi kailangan na magpaliwanag ako sa kanya kasi kung magpaliwanag ako, kukuha siya guys ng kutsilyo. Tapos nakaranas din ako sa kanya guys na bigla niya ako tinulak guys. Tapos nung natulak niya ako guys, kasi hindi ako ready noon kasi hindi ko kasi akalain na i-ganon niya ako. So na ano ako guys, na nabagsak ako sa bed. Nung nabagsak ako sa bed namin guys, nakahiga na ako. Tapos nakaganito yung kamay, ginanon niya yung kamay ko guys habang nakaganito. Tapos yung isa niyang kamay guys, nakaganon sa dalawa kong kamay, sabay tutok dito sa kutsilyo sa liig ko guys. Wala akong nagawa nun. Umiyak lang ako guys. Tahimik ako na umiyak at saka nanalangin ako kay Lord na, Lord, ikaw na bahala sa akin kasi may mga anak pa ako na binubuhay. So habang di ko namalayan guys, ang laki-laki na ng mga, ano ba tawag, yung tears ko, yung luha ko dito guys sa mata. Nung nakita niya guys na tumutulo na yung umaagos na yung mga luha ko, na ang laki-laki ng mga luha ko na dumadaloy sa mata ko guys. Hinagis niya yung kutsilyo sa labas ng pintuan ng boarding house namin. Hinagis niya yung kutsilyo sa pintuan. Tapos nung nahagis niya na ang kutsilyo sa pintuan namin, niyakap niya ako guys. Sabi niya sa akin, Ga, kasi yung tawagan namin is Ga. Sabi niya sa akin, Ga, patawad. Hindi ko alam bakit ko nagawa sa'yo yun. Hindi niya daw sinadya guys. Sa inyo ba guys, sa ganyang bagay, kasi may pinagtalunan kami noon guys. Kung minsan siya yung nagsiselo sa akin na wala namang dahilan kasi wala naman akong time guys. Kasi buong araw nasa duty ako hanggang gabi, hatid sundo niya ako. Paano pa ako makapag-ano sa ibang lalaki, hatid sundo niya ako sa trabaho namin, sa trabaho ko. Tapos Kung ako yung magselos sa kanya, ganun pa rin guys, kasi kung minsan di maiwasan mahuli ko siya na may kachat sa Messenger. Siya wala siya talagang dahilan na magselos sa akin kasi never ako nag-entertain ng mga chat ng mga lalaki. Yung profile namin nung kami pa guys, kami talaga guys, para umiiwas talaga ako na mag-say hi. Kasi pag ako lang yung naka-profile sa profile picture ko, maraming nag-hi, kamusta, hi, kamusta, nakakape ka na. So, kahit hindi ako nagre-reply, ginaganon niya yung buhok ko guys, oh. As in, ginaganon, o ginaganon niya ako, sino ba daw, sino ba yung nag-chat sa akin. So, sabi ko, hindi ko yan alam. Siyempre, naka-private ang messenger ko, ang Facebook ko. Kung ako lang yung naka-profile, maraming nagchat-chat, hindi ko naman yan pinapansin. Hindi yan maniniwala sa akin guys. Kaya nga, umiiwas talaga ako guys. Kami dalawa ang naka-profile sa Facebook ko. Siya guys, siya lang yung profile niya. Tapos kung mag-away kami, marami siyang dahilan. Kaya daw nakikipag-chat sa ibang babae kasi gumaganti lang daw siya sa akin. Sabi ko, sa anong paraan na sinasabi mo na gumaganti ka sa akin? May nagawa ba ako sa'yo? May nakita ka ba sa akin na nag-chat ako sa ibang lalaki? Tapos guys, matagal na kami niya nawala. Isang taon na na wala kaming kontak kasi simula nung nakipaghiwalay ako sa kanya, ilang beses na nakipaghiwalay, nakipaghiwalay. Tapos nagmamakaawa siya na bumalik, magbago na daw siya. Kaya ko na naman siya tinatanggap kasi mahal ko din siya. Natutunan ko na siya mahalin bilang tunay na asawa kahit pangalawang asawa ko lang siya guys. So, kaya ako nagtiis ng 4 na taon sa kanya guys kasi ayoko na na pabago-bago yung asawa, palipat-lipat. Gusto ko na talaga na siya na yung huli kong asawa. Kaso lang guys, never siya na nagbago sa akin. Ilang beses siya nagsabi na magbago na daw siya, na baguhin niya na daw ugali niya, hindi na siya gumagamit, hindi na siya gagamit ng mga kutsilyo pag nag-away kami. Pero ganun pa rin guys. So, last namin na nagkita nung birthday ng anak ko noong nakaraang taon. So, never na kami guys nag-contact. Nakita niya lang si Mike, naka-profile na kami ni Mike sa Facebook ko. Nakita niya lang na may bago na akong boyfriend ngayon o bagong asawa na ako, may new husband na ako ngayon. Hindi ko akalain, naka-block siya kasi sa akin guys. Hindi ko akalain na nagme-message siya pala dun sa ano ko, sa kapatid ko sa amin. At saka minessage niya din yung eldest daughter ko na hahanapin niya daw ako dito sa Robinson pag kahit saang Robinson pa daw ako, kaya niya ako hanapin. At saka Palagi yan nag-aano guys, na talagang gusto niya ako patayin. Bakit? Bakit niya gawin yan sa akin na hindi ko naman siya tunay na asawa, pangalawang live-in partner ko lang siya, at saka naku po, hindi naman ako makipaghiwalay sa kanya kung naging mabait lang siya sa akin, kung naging matino lang siya sa akin. Tapos marami siya guys, marami siyang babae na gina-message, gina-chat sa Messenger. I don't know nga guys, parang nagkikita nga sila ng mga kachat niya sa Messenger, pero bawal ako guys magselos sa kanya kasi pag magselos ako sa kanya, papatayin niya ako. Tapos pag siya yung magselos sa akin, papatayin niya daw ako. So, kaya nag-final decision talaga ako guys, na hiwalayan ko siya. So isang taon na guys na never kami nag-contact. Tapos noong nakaraang araw, nagsabi yung kapatid ko, ingat daw ako, pati yung mga anak ko, ingat daw ako kasi nag-message daw doon sa kanila na hahanapin ako kahit saan man ako dito sa Robinson. So sa inyo guys, saan na, ano ba gagawin ko guys? Kasi gusto ng mga anak ko na hihinto na daw ako sa trabaho ko. Pero hindi pa ako ready na hihinto ako sa work ko guys. Kasi yung eldest daughter ko is fourth year college ngayon. Yung second daughter ko is second year college. Yung last ko na anak is grade 11. So, yung tatay ng mga anak ko, yung original talaga na original na tatay ng mga anak ko guys is, yung asawa ko talaga nakasal ko is, ano, may tatlong anak na sa ibang babae. So, kung minsan, ang binibigay niya sa amin, sobrang liit na lang para sa mga anak. Kasya na lang sa isang bata. So, kung mag-stop ako sa trabaho ko guys, paano naman? Paano sila makatapos? So, parang si Mike kasi, nagbibigay sa akin buwan-buwan, pero kunti lang yan guys, kasi bago pa naman kami ni Mike. So, naintindihan ko din siya na kunti lang yung pang-allowance ko lang talaga yung binibigay niya. Kung minsan nag-share naman ako sa mga bata ko, pero kunti lang talaga. So, kung mag-stop ako sa work ko, paano yung mga anak ko? So, kailangan ko din guys yung mga advice ng kapwa-tao ko ngayon. Sana po, so pa-support lang, pa-advice kung ano ba talaga gagawin ko. Yes, sabi ko sa mga anak ko, huwag kayo mawala ng pag-asa, prayer, kapit lang tayo sa Panginoon. Kasi wala akong kasalanan sa Kanya para habulin niya ako. Wala akong kasalanan sa Kanya. Sabi nga pala niya, may utang daw kami sa kapatid niya na 40K. May utang daw kami sa kapatid niya. Hindi yan sa akin utang guys.
Siya yung umutang sa kapatid niya para pahintuhin niya ako sa trabaho noon. Huminto ako sa trabaho ko, napilitan lang ako kasi nagagalit siya sa akin kasi daw ako, ayaw ko daw huminto sa trabaho ko kasi gusto ko lang daw magpalandi sa mga kasamahan ko sa trabaho. Kaya iwas na lang sa gulo guys. Nag-stop ako sa aking trabaho. Lahat. Naka-block pa sa kanya yan, yung taga-office namin sa agency. Binablock niya lahat kasi para hindi na daw ako makontak. So buti guys, 2 buwan nakapagbalik pa ako, nakabalik pa ako sa trabaho ko kasi tinanggap ako ulit nila ni sir. Pero sa totoo lang guys, parang wala akong kasalanan kung bakit kami nagkahiwalay. Ayaw ko na talaga sa kanya kasi napakasama ng ugali niya. Tapos ngayon hahabulin niya ako guys. Tapos may mga threat pa na ginagawa. So, kailangan ko advice nyo guys. Ano ba talaga gagawin ko? Ko mag-stop ba ako sa trabaho ko o manalangin o ano ko na lang, ipag-ano ko na lang kay Lord. Please advise guys kasi parang di ko na alam ang gagawin ko. Yung mga anak ko nagwo-worried na sa akin, tapos ako nasa isip ko din na, oh Lord, ikaw na bahala sa akin kasi wala naman akong kasalanan sa kanya, hindi ko naman siya sinaktan. Siya nga yung paulit-ulit na sinasaktan niya ako. Hindi nga ako gumagawa ng paraan na para habulin siya, tapos siya habulin niya ako na alam niya na may boyfriend ako ngayon na foreigner. Hindi ko pa naman yan totally na asawa kasi nasa ano lang yan, nasa USA lang yan at saka dito pa ako. At saka hindi ko yan pwede na mahinga ng maraming pera kasi hindi pa matawag na asawa ko yan kasi bago pa kami. Tapos bakit habulin niya ako guys? Yun yung pinakamalaking problema ko ngayon. Sana masolve na to ang problema ko. Sana maawa si Lord. Sana guys, tulungan niyo ako na idasal niyo yung kaligtasan ko. Na sana magbago na yung isip niya, hayaan niya na ako. Sana wag niya na ako habulin. Kasi may mga anak din siya, may 2 anak din siya. Sana isipin niya na lang yung 2 niyang anak. Kasi ayoko na talaga sa kanya guys. Kahit ano pa gawin niya, ayoko talaga sa kanya. Napakasama niya. Sa totoo lang guys, libo-libong mga tao dito sa mundo, siya lang yung nakilala ko, napakasamang ugali. Hindi ko talaga makalimutan yung ugali niya, napakasama. Napakasama. Hindi ko makalimutan lahat ng mga pagbibintang niya sa akin, lahat ng mga pagsuntok niya sa akin, hindi ko talaga makalimutan kahit kailan. Sana maawa si Lord, tulungan ako ni Lord na yung tao na yan, siya na bahala mag-control. Sana guys, tulungan niyo ako na idasal niyo yung kaligtasan ko. Thank you for watching. God bless you all.